Sa palabas na natapos, kagaya ng inyong talos, napakinggat napanood, buhay naming magsing-irog.
Sa sarili ay nawaring, hatol niya'y tila mali. Sakali mang mababawi, di magawat siya'y hari. Anyong hilo'y di nalingid sa prinsesang nakatitig. Kaya ito'y naghumindig sa tayot pagmamatuwid.
Haring mahal, ipatawad, sabihin kong itong batas. Kung minsan po'y nabubulag sa paghatol ng di tumpak. Ako nga po'y naging taksil at sa amay nagsuwail. Dahil lamang sa paggiliw kay Don Juang papatayin. O pagsinta na ang lakas, kalabanin ay kay hirap. Pag ikaw na ang bumihag, hahamakin na ang lahat.
Hari sadyang natigilan sa narinig na salaysay. Arsobispo ang hiningan ng tumpak na kahatulan.
Utos ito ng simbahan at batas ng kalangitan. Ang una'y may karapatan sa pag-ibig ni Don Juan.
Nagdamdam si Doña Maria sa kawalan ng pag-asa. Sa sarili nagbabagang ganito ang parirala.
O ngayon ko napagtanto, batas ng tao ay liko. Sa mali ay anong amot, sa tumpak ay lumalayo.
Pinagdimla ng prinsesa sa galit na nagbabaga. Nawala ang awa niya't ang higanti ginawa na. Ang tubig sa kaniyang prasko'y ibinuhos sa palasyo. Bumaha sa buong reyno't nasindak ang mga tao.